Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga simpleng bagay pero Da'best na pakikisama sa iba. Isa sa mga simpleng bagay pero Da'best na pakikisama para sa iba ay yung pakikinig kapag may nagsasalita sa harap. Anumang place yung pupuntahan mo kung saan may nagsasalita sa harap, syempre, makinig ka sa kanya. Makinig ka ng mabuti. Huwag mong sayangin yung oras mo sa pakikipagdaldalan sa katabi. Ikaw ang pumunta dyan eh. Hindi ka pumunta dyan para manggulo o makipagdaldalan. Halimbawa, estudyante ka at nagdi-discuss yung teacher nyo. O kaya naman, umattend ka ng seminar. Umattend ka ng church service. Kung ako kasi yung tatanungin tungkol sa nararamdaman ko kapag nakakakita ako ng mga taong hindi nakikinig, instead nakikipagdaldalan sa katabi, ako na lang yung nahihiya para sa kanila. Kasi hindi talaga siya magandang pag-uugali. Yes, hindi ka pinupuna ng speaker. Kasi siya mismo ayaw niya rin na mapahiya ka. Pero sa isip-isip niyan sa ginagawa mo, hindi ka karespe-respeto. Kung sakali man na hindi magaling para sa'yo yung speaker, kaya naboboring kang makinig, ang gawin mo, tumingin ka na lang sa kanya. Huwag ka nang makipagdaldalan sa katabi para kahit papaano na ipapakita mo yung respeto mo sa tao. Napakasimpleng bagay lang, di ba? Pero Da'best na pakikisama yan. Next na simpleng bagay pero Da'best na pakikisama sa iba ay yung pagsasaole ng mga bagay na hiniram. Kahit gaano pa kaliit yung bagay na yan na hiniram mo sa isang tao, isaoli mo. Nanghiram ka ng pera sa isang tao kahit pa sa maliit na halaga, isaoli mo. Ballpen man yan na hiniram mo sa isang tao, isaoli mo pa rin kahit napakaliit na bagay lang. Kasi kapag ganyan yung pinapakita mo sa ibang tao, pinaparamdam mo sa kanila na pinapahalagahan mo yung tiwala na ibinibigay nila sa'yo. Yung iba kasi dahil maliit lang yung bagay na hiniram nila sa ibang tao, kinakalimutan na nila. Di na nila sinasauli. Sa kanila na yon. Yung iba naman, kapag utang, bait. Kapag singil, galit. Ang galing, di ba?
Ang galing! Ang galing!
Kaya kung ano man yung hiniram mo sa ibang tao, maliit na bagay man o malaki, isaoli mo. Ibalik mo. Tumupad ka sa usapan kung kailan mo ibabalik. Huwag mo nga hayaan na masira yung tiwala na ibinigay sa'yo ng ibang tao sa maliit na halaga lang. Next na simpleng bagay pero Da'best na pakikisama sa iba ay yung pag-e-encourage ng sharings ng ibang tao. Kapag yung mga tao sa paligid natin ay na-attach na, gumagaan yung loob nila sa atin, Kung ano-ano yung sinishare niyan, yung mga personal na buhay nila, yung mga past experience nila, kahit pa napakaliit na bagay lang, sinishare nila yan sa atin. Ganon yung ginagawa nila. So kung ma-experience mo man yan, syempre, i-encourage mo naman. Ngumiti ka, tumawa ka, o kahit ano yung sabihin mo. Basta kung ano yung gusto mong sabihin para maipakita na nakikinig ka sa kanya, binibigyan mo siya ng value, gawin mo. Minsan pa nga mag-share yan ng mga joke, kahit corny. Ang ginagawa ko kapag nakaka-experience ako ng ganyang sitwasyon, nginingitian ko pa rin sila. Nakikitawa pa rin ako sa kanila. Kasi respeto yan eh. Pinapakita mo na pinapahalagan mo yung isang tao. Napakaliit lang na bagay niyan, di ba? Pero mararamdaman nila na napakasaya mong kasama. Next na simpleng bagay pero the best na pakikisama sa ibang tao ay yung pagiging mapagpasensya sa pagsagot sa mga tanong ng iba. Kung isa kang teacher, kung isa kang leader sa community o sa isang grupo, trabaho mo na maging mapagpasensya sa mga ganyan. Sabihin na natin hindi ka leader or hindi ka teacher, pero mapagpasensya ka sa pagsagot sa tanong ng ibang tao kahit pa paulit-ulit yung tanong nila. Nakakainis nga naman yon, di ba? Pero hindi ka nagagalit. Nandun pa rin yung patience mo. Talagang sasaluduhan kita. Kasi ibig sabihin nito, ikaw yung tao na gustong-gusto mo talagang tumulong sa iba. Yung tipong hindi ka titigil hanggat hindi nila naiintindihan yung sinasabi mo. Kasi kung ikaw, ano kaya yung mararamdaman mo kapag meron kang tinanong sa isang tao pero hindi mo naintindihan? Kaya itatanong mo ulit. Tapos sa pangalawang pagkakataon na tinanong mo yung question mo, nagalit siya. Anong mararamdaman mo? Siyempre, makakaramdam ka ng hiya doon, di ba? Kaya hindi ka na magtatanong ulit. Kaya ang mangyayari, wala kang natutunan sa isang tao. Doon pa lang sa sitwasyon na yun, dapat nilalagay mo na yung sarili mo sa kalagayan nila. Kaya ikaw, kapag sinanay mo yung sarili mo na maging mapagpasensya sa mga taong mahilig magtanong, ibig sabihin nito na de-develop na yung maturity mo sa pag-iisip. Maraming tao ang nagagalit kapag paulit-ulit na yung tanong. Naiintindihan ko naman sila. Pero kung ikaw yung tao na hindi nagagalit, mapagpasensya pa rin, talagang hahanga ako sa'yo. Kaya nga ako, kapag yung mga estudyante ko meron silang tinatanong tapos hindi nila naintindihan yung sagot ko, ine-encourage ko pa rin sila na magtanong sa mga bagay na hindi nila naintindihan sa akin dahil gusto ko na meron silang matutuhan talaga. Hindi ako nagagalit kahit paulit-ulit yung tanong nila. Next na simpleng bagay pero the best na pakikisama sa iba ay yung maging maintindihin sa pagkakamali ng ibang tao. May kilala ka bang tao na ganito mag-react?
Parang yun lang hindi niya pa alam. Napakabobo niya naman. Napakatanga niya.
Para sa akin, huwag mong gagayahin yung mga ganyang tao. Or kung naging ganyan ka man minsan, dapat itigil mo na. Kapag ang isang tao kasi, napakasimpleng bagay lang tapos hindi niya pa alam, natural lang yun. Natural lang yun para sa atin. Natural lang rin sa atin na magkamali, di ba? Kaya ikaw, maging mapagpasensya ka at maging maintindihin sa pagkakamali ng iba. Huwag na huwag mong sasabihin na bobo yung isang tao or tanga yung isang tao dahil lang sa bagay na hindi niya pa alam. Dahil marami pagkakataon na yung bagay na hindi mo alam ay alam niya. Sana may natutuhan ka sa video na ito, ka-person. Kung sakali man na hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mag-subscribe ka na dahil marami pa tayong matututuhan.